Ang Diyos na Scarab ng mitolohiyang Ehipto, si Khepri, ay isang figura na sumisimbolo sa muling pagbabagong buhay, paglikha at muling pagsilang. Madalas siyang inilalarawan bilang isang scarab beetle o isang tao na may ulo ng scarab beetle. Ang kakayahan ng kulisap na ito na gumulong ng bola ng dumi ay nakita ng mga Ehipto bilang simbolo ng pagbabago at ng walang katapusang siklo ng buhay. Ang pangalang Khepri ay nangangahulugang ang isa na nagiging o ang isa na nagbabago. Ang Diyos na ito ay kaugnay ng pagsikat ng araw at ng araw-araw na muling pagsilang nito. Naniniwala ang mga sinaunang Ehipto na si Khepri ang nagpapagalaw sa araw sa kalangitan tuwing umaga, katulad ng scarab na gumugulong ng bola ng dumi. Ang gawaing ito araw-araw ay kumakatawan sa muling pagsilang ng araw at, sa gayon, ang walang katapusang muling pagbabagong buhay ng sansinukob. Kaugnay din si Khepri sa konsepto ng paglikha. Pinaniniwalaang kaya niyang likhain ang kanyang sarili ng walang magulang, kusang lumilitaw mula sa pangunahing materya. Ang ideya ng sariling paglikha na ito ay ginawang makapangyarihang simbolo si Khepri ng lumilitaw na buhay at ng puwersa ng paglikha na bumabalot sa kosmos. Si Khepri ay madalas na inilalarawan na nagtutulak ng solar disk sa sining at mga anting-anting, na binibigyang diin ang kaugnayan niya sa siklo ng araw at muling pagsilang. Ang mga anting-anting na hugis scarab ay laganap sa sinaunang Ehipto, ginamit upang protektahan ang may suot nito at tiyaking magkakaroon ng bagong buhay pagkatapos ng kamatayan. Inilalagay ang mga ito sa mga libingan upang masiguro na ang kaluluwa ng yumaong tao ay maaaring muling mabuhay at magpatuloy sa kanilang paglalakbay sa kabilang buhay. Bukod sa kaugnayan niya sa araw at paglikha, si Khepri ay sumisimbolo rin sa tiyaga at determinasyon. Tulad ng scarab na walang tigil na gumugulong ng kanyang bola, si Khepri ay kumakatawan sa kakayahang lampasan ang mga hadlang at magpatuloy habang patuloy na binabago ang sarili. Bagamat ang pagsamba kay Khepri ay hindi kasing lawak ng sa ibang Diyos tulad ni Ra o Osiris, mahalaga ang kanyang ginampanan sa pananaw ng mga Ehipto sa mundo. Palagi niyang pinaalala sa mga Ehipto ang kahalagahan ng araw-araw na pagbabago, pagbabagong anyo at kakayahang umangkop. Ang imahe ng scarab na walang tigil na gumugulong ng kanyang bola ay maaaring tingnan bilang isang metapora para sa ating sariling araw-araw na pagsisikap na nagbibigay inspirasyon sa atin kahit sa harap ng mahihirap na hamon.
Sa malalim niyang kaugnayan sa siklo ng araw at muling pagsilang, pinaalala sa atin ni Khepri na bawat araw ay isang bagong pagkakataon para magsimula muli at na ang tiyaga ay isang mahalagang birtud.